Ng Inakaw ng batang itaas sa kalungkutan, di na malilimutan ang saya at ang kulitan.
Sige, play.
Ikaw ang nag-alaga, nagturo ng tamang asal at paano sa pagtulog sabay. Kaya nag-aaral, ikaw ang bahagi ng kanyang mga karahasan. Malakas ng panalangin ka, tingin sa ulap, minsan napagalitan ng ama at ng ama at pinangakapangaral sa namulat mata. Hinakot mo ang galit at ikaw ay nagyaya. Tumulo ang lupa at tumingin papalabas. Ang 5 taon ay natatakot at umiiyak. Iniwan mo ang isang bata di marunong magsulat. At pinakang kamay nila na walang pangangamba. At doong naranasan na matulog sa bangketa. Napasok sa sindikato, di na sa kumbento. At ikaw ang simula ng dilubyo mo at ito. Sa mga pasakit na iyong paghihirap na iyong dinanas sa likod ng rehas, paano ka iniwas? Paano ka iniwas? Ang bawat mga araw na iyong binilang sa iyong pamilya, di pa rin nagkulang. Sana makasama. Di ka makasama. Kami pa sa bilang taon na
Babalik ka na, nabalitaan ko'y nakakulong ka na.
Sa New Bilibid Prison, binulong ay iyong sentensya. Tinatanggap ng pagsabi sa parang penitensya. Ba't kaya ba ng kapana na iyong napapakinggan? Lalabas ka na sa selda na iyong pinagsisihan. Di mo na maaalis sa nanay mo ang kalungkutan at hindi mo naiwasan na ika'y pinagalitan ng Diyos. Nagtungo ka sa sisilayan pagkatungo sa sarili ang siyang naging libangan. Malaya man Nakakalaran na hiya sa iyong ama na madungisan ang pangalan.
Nakasebi naman!
Bigla na lang tumulo ang luha sa iyong mata at sinabi di na kaya ang sinapit na parusa. Kung kumukontrolado niya na lagi mong bulong, tumingin ka sa akin at sinabi, mahirap makagulo.
Nakasebi naman!
Kinabukas.